Sarap po.
So,
Kain mga viewers. Nadong.
morning mga ka-viewers, kain tayo. Ito.
Ulam. Hello mga ka-viewers. Welcome back po sa aming channel. So, ayan po, snowing tayo ngayon. Nag-i-snow ngayon. Ay, ala. <laughs> Kung kahapon ay kaganda ng panahon, ngayon naman bumabawi. Tapos, yun nga, malakas pa yung hangin ngayon. Nasa fifty yung kanyang lakas. Kaya kanina, may nakita akong advisory, yung palabas ba, yung papuntang highway na hindi magandang bumiyahe. Gawa ng napaka, ano, poor po yung visibility. Pero dito naman, hindi naman siya masyadong ramdam yung lakas ng hangin pa, no?
Yes.
Hindi ganun kalakas yung hangin dito.
Papuntang trabaho malakas.
Mm, pag dun sa open space, yun, talagang malakas yung hangin. Ayan na yung mga van ng Canada Post. Ayan.
Kape muna tayo mga ka-viewers.
Mm. Oo nga. Ayan po, dumaan na yung van ng Canada Post. So, nakakatuwa na bumalik na sila sa service nila, no? Kasi kung maalala nyo, nagkaroon sila ng strike, diba? So, marami yung naging apektado. Yun nga, nung nakaraan, yung mga nag-aantay ng mga passport nila, gawa nung nag-strike ngayong Canada Post. So, na-delay yung pag-deliver ng mga passports nila. Merong iba dun na, alam mo yung supposedly magbabakasyon, tapos hindi natuloy gawa ng, yun nga, wala pa yung mga passport nila na na-renew, mga ganyang, ano, ganyang scenario. Tapos, yung iba naman, yung ginagamit nila yung service ng Canada Post sa mga online business nila. So, affected din sila. Nandito yung <laughs> friendship ni Dadong.
Tara.
Nandito yung friendship ni Dadong. So, ayan. Later na lang yung about sa Canada Post. Kasi nandito po kami sa kapehan. Ayan po. Tuloy-tuloy yung pagbagsak ng snow, oh.
Ay, grabe na.
Oy, lakas ng hangin. So, pili muna tayo ng ating pampare sa kape. Ano sa'yo pa? Sausage?
Tingnan po niyo yung mug nila. Ang cute. May donut. Na? Cutie pie. So, yung money tree ko, ayan o. Ayan siya. Tapos yung lemon, green na green. Yung rose naman, ewan ko. Sana makaabot pa yan ng summer kasi parang patsugi na siya eh. Pero parang hindi naman. Kasi meron siyang tubo oh. Parang, alam mo yun, dumaan lang siya sa phase na siguro mag, ano siya, tanggal ng mga dahon. <laughs> Tapos yung jade plants ko, ayan, tingnan niyo po ang tataba. Pero usog. Ayan. Ito yung ini-spray ko. Ayan, para sa succulent. Diba? Ang ganda. Tapos yung orchid ko po pala nandito. Kasi sa umaga, nandito yung sikat ng araw. So, dyan lang siya nakastation. Tapos yung <laughs> pang-B P namin, nandyan nakastation din dyan. Kasi sa umaga, nag-check ng B P. So, ayan, yung mga plants namin. Ang ganda. So, andito po tayo sa aming kusina. Nagagadgad tayo ng garlic, tsaka yung luya. Kasi gagawa po ako ng chicken inasal. So, ibababad ko muna siya ng two nights bago natin iluto. Babad natin siya sa konting suka, merong lemon, garlic, luya, asin, paminta, konting brown sugar, at ano pa ba nilagay ko? Meron siyang konting toyo. Dahil hindi naman tayo pwedeng mag-ihaw sa labas, dahil nga sobrang lamig. So, i-bake lang natin siya. Tapos, pag malapit na maluto, ibo-broil lang natin. And pagka binake na natin siya, tsaka ko na lang siyang lagyan ng annatto seeds oil para magkaroon po siya ng kulay na parang inasal. So, ito na siya.
Are you recording?
Yeah. Hindi ka naman hagip, te. Takot ka na naman sa cam.
What are you making?
Chicken inasal.
Okay.
Ano to eh, chicken thighs. Pero ang ginawa ko, ayan oh. Parang hiniwa ko siya para medyo lumapad kasi para pagka binake natin, hindi siya matagal lutuin. Pag buo lang kasi yung thighs, medyo makapal. So, medyo palapad yung pagkahiwa.
Tapos mas masarap to na maibabad siya ng mga two nights para mas lasang-lasa yung ating chicken inasal. Lalo na pagka yung nalagyan siya ng annatto seeds oil. Naku. Tapos may sausawan kang maanghang. Ay, naku. Tapos may bagong sinaing, 'di ba? Taob na naman ng kaldero. So, yan. Lagyan ko na lang to ng plastic wrap, tapos lagay na sa fridge. Sa amoy pa lang ng ibababad kong chicken, parang feeling ko ano na, lasang inasal na siya. <laughs> Ayan. Lalo na kung sa uling to lulutuin, ako. Parang alam mo yung sa Bacolod chicken inasal. Char! Char lang. Siyempre ano lang to, improvised na version ng chicken inasal. Hugas muna tayo ng plato. Ay, nako. Buti na lang si Dadong nakapunta dito ng Canada na maliit lang yung ginastos. Mga magkano lang ba yung ginastos ni Dadong nung nakapunta dito? Para mga sampung libo lang. Kasi, yun nga, under siya ng agency na I P A M S. So, yung I P A M S hindi naman kasi nagko-collect ng ano yun, placement fee. Kaya, yung binayaran niya, medical, tsaka yung iba pang mga ano lang, mga miscellaneous na mga expenses, diba? Sa mga iba pa niyang mga papel na ginamit papunta dito. So, nakakaawa lang kasi yung ibang mga kababayan natin na, alam mo yun, nag-take ng risk. Lahat-lahat, parang isinugal nila, like yung mga properties nila sa Pinas. Ginive up nila yung mga magandang trabaho nila para makapunta dito kasama yung buong pamilya. Kasi ang dami pong mga ganong stories, hindi lang po sa mga kababayan natin, kundi pati rin sa ibang lahi na galing sa ibang bansa.
So, ayun, nakikita ko to sa mga news, sa mga social media, yung mga pinopost nila na, yun nga, kumbaga parang lahat na lang ng paraan, parang, ah, tinatry nila para lang magkaroon sila ng chance na makastay dito sa Canada at hopefully sana maka-P R din sila or yun nga, makakuha din sila ng kanilang residency dito. Kaso lang yung iba talaga hindi pinalad. So yung iba po, inaantay na lang nila na, ah, lumabas yung renewal ng mga work permit nila. At sana nga ma-renew pa yung mga work permit kasi sa pagkakaalam namin sa ngayon, ang dami po mga nare-refuse na mga application sa, ah, renewal. So, yun, talagang pinapatupad na ng I R C C yung paghihigpit talaga nila ngayon sa immigration. At uh, wala tayong magawa, yun yung panibagong rules ng I R C C, diba? So yun, nakakalungkot lang kasi bago pa siguro nilabas yung mga paghihigpit na rules ng I R C C, yung iba nating mga kababayan ay nakapag-apply na papunta dito at kumbaga nakaset na yung mga plano nila na pumunta dito sa Canada. So, sasangag ko na to kasi maraming natirang bahaw eh. Ito na po yung aming lunch. Ayan, tapos yung aming ulam ay chicken inasal, kuno. Pero in-air fry ko lang. So, ayan siya oh. Hmm, pwede ko na pala i, ano to, baliktarin na natin. So, ayan. Kasi hindi tayo pwedeng mag-ihaw sa labas. Sa sobrang lamig po ngayon, minus forty-one ang feel. Nagpansit po ako ng konti. Ayan oh. Konti lang din yung sahog niya. Ano lang yan, chicken, carrots, tsaka yung repolyo. Hmm. Bango ng sinangag. Na ito pa pala yung tirang gulay doon ng para sa pansit. Eh, masarap siyang papakin na ganyan lang. Ayan. So, ayan yung ating sinangag. Luto na to. Yan oh. May mga tutong-tutong pa. Hmm, so, okay na yung ating chicken. Hmm. Bango.
Naiwan yung balat. Ayan. Sarap po.
So,
Kain mga viewers. Dadong.
morning mga ka-viewers, kain tayo.
Yan po yung ulam ni Dadong, oh.
Parang,
Pansit, tsaka air-fried na chicken inasal ko, no?
parang ano to ah, yung Kumpao Wok.
<laughs> Oo nga.
May pansit, may rice, may chicken.
Mm-mm. May mga tira-tira pa kaming ulam dyan, oh. Ano yan kahapon? Manok din yung kahapon ulam namin. So, masarap siya isawsaw sa maanghang na sausawan. Masarap din pala yung ganyang pansit, no?
Hmm. Parang isang Kumpao Wok yung ano niya.
Yan yung dry na pansit, eh. Si Dadong na lang kuhanan ko kasi magana yung kumain, eh. <laughs> Parang na-conscious tuloy. <laughs> Ang sarap ng sinangag na may tutong.
Tiga.
Tapos ng sahog ng pansit namin, ayan oh, manok din. Ha?
Masobrahan sa tutong.
Iniwan ko kasi.
Kaya nga.
Hindi ko yan, ano, hindi ko siya nilipat.